Sister Pat M. Grande, no? Ito yung tanong niya, Bro Wendell, no? Ako po ay bininyagan sa Katoliko. Pero hindi pala Romano. Aglipayan po. Pero nakatanggap po ako ng First Communion at kumpisal din sa Romano. Sa Romano. Ano aking gagawin, Bro Wendell?
Okay, una ka kapatid, tingnan mo yung baptismal certificate mo kung ang binyag ay in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Dahil kung yun ang formula, dalawa kasi ang Pilipinista. Yung Pilipinista, nahati iyon pagkatapos na namatay si Gregorio Aglipay kay Monsignor Ponisier at Monsignor de los Reyes. Yung si de los Reyes ang utak talaga sa mga doktrina, isang 32nd degree Freemasonry. Unang paniniwala nila, si Kristo tao ay hindi Diyos tulad sa Iglesia. Kaya, pero ang binyag nila in the name of Jesus. Yon ay invalid. Pero nang nagiging dalawa na, yung kang Monsignor Ponisier, binago ang kanyang doktrina in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Ito ang ini-honor ng simbahan at tinanggap na valid. Pero kailangan na makipagkita sa parish priest para magiging ma-elevate sa sacramental ang naturang binyag. No? Pero tingnan talaga kung ang formula, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, makipagkita ka sa iyong parish priest. Pero kung ang formula ay in the name of Jesus lang, invalid yan. Kaya kung nakatanggap ka ng First Communion sa Simbahang Katoliko, wala kang binyag, invalid pa rin yon. Magiging valid lamang ang First Communion kung nabinyagan ang isang sumasampalataya. Halimbawa, kung ang isang tao, halimbawa, ako, inordinahan sa pagkapari, tapos na ang ordinasyon, naging pari na ako, at tapos na ang preparasyon. Pero kinabukasan, nalaman na invalid pala yung binyag ko. Hindi pala ako nabinyagan sa Simbahang Katoliko. Anong nangyari? Invalid ang ordination ko. Kailangang binyagan ako sa sakramento ng simbahan at muling ordinahan. Yon ang napaka-importante sa binyag.
Maraming salamat, Bro Wendell, sa napakalinaw at napakagandang sagot, no, galing po sa ating kapatid na si Sister Pat M. Grande. So Sister, naway naliwanagan po kayo sa tanong po ni Brother Wendell, no, at naway agaran mo po action ng sister yung iyong pong kalagayan ngayon para maging ganap na Katoliko na po kayo, sister. Maraming salamat po, sister.